Ito yung isa sa problema ng mga pangilalim. Ayan, sirang-sira na yung nakagoma niya, no? Tatanggalin lang naman yung dalawang tornilyo kabilaan eh. Tapos mapupull out na yan para mapalitan. Ito yung sira na. Bibili tayo. Sira-sira na. Ayan, bumili na tayo nitong rubber bushing ng stabilizer. Bale, ang isa nito, 80 pesos. Okay, kabit na natin. Ito yung presyo niya, bali dalawang piraso, 160. So, ngayong year 2024 ang presyo nito. Bali, ito talagang ito, binibiyakan dito para maipasok doon. O, yun, ganun lang kung paano magpalit ng stabilizer rubber bushing. Dalawang tornilyo lang naman yan, ikabilaan. Oh. Na number 12. So, yun. Okay na. Rubber bushing ng stabilizer. Ayan, ganun lang kadali kung paano magpalit ng rubber bushing ng stabilizer. Okay. Thank you for watching.